Nanlilimos na ang ilang residenteng sinalanta ng Bagyong Kristine sa Camarines Sur. Matapos kasi ang baha, landslide at mga nasirang ari-arian naman ang pinoproblema ngayon ng mga Bicolano. Live mula sa Ligao, Albay, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, kumusta dyan?
Cheryl, kanya-kanyang diskarte muna ang mga apektadong residente kung paano makapagsisimula muli sa pinsalang iniwan ng Bagyong Kristine dito sa Bicol. Magkagabi na, hawak-hawak pa rin ni Tatay Joel ang kanyang maliit na palanggana habang nasa gilid ng highway sa Nabua, Camarines Sur. Ilang oras na siyang nakatayo at namamalimos. Kapos na kapos na raw sila sa panggastos matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine.
May nabibigay naman po mga relief, kaso lang kapos pa rin.
Sa buong maghapon, 200 piso lang ang nakuha niya mula sa panlilimos. Pero maigi na raw yan kaysa wala. Kasama ni Tatay Joel ang ilan pang mga residente at bata sa pagharang sa mga dumarang sasakyan, mabigyan lang ng barya. Pagsasaka raw ang pangunahin nilang hanap buhay, pero isang linggo nang lubog sa baha mga sakahan. Sa bayan ng Libon, Albay, aabot sa 20 bahay ang natabunan ng landslide sa Barangay Burabod. Isang nasawi sa pagguho. Kwento ni Erwin, kakaibang takot ang naramdaman nila nang mangyari ang pagguho.
Para siyang yung pinuputol ng mga kahoy, ganun, tas dumadagundong talaga yung lupa. Tapos sumisigaw na ako para maalarma din yung mga residente, yung mga kapitbahay.
Problema ngayon ng mga residente kung paano sila babangon sa trahedya.
Yung sakripisyo, yung bang na maayos-ayos rin po yung buhay namin. Tapos isang iglap lang po, bumagsak yung ano namin. Yung pinaghirapan po. Ang kinakapitan ko na lang po yung Diyos.
Ayon naman sa lokal na pamahalaan, 2006 pa nang madeklarang landslide prone ng lugar matapos manalasa ang bagyong Reming.
O mag-expropriate sana ng isang lugar para sa relocation site, hindi lang na-materialize.
Mga nawasak na kalsada naman ang bumungad sa barangay ng Pantao at San Jose sa Libon, habang gumuhong lupa ang problema sa Sitio Mararag. Na-wash out naman ang buong palengke sa barangay Bonbon. Kaya ang mga nagtitinda, kanya-kanyang pwesto muna ng tolda, makabenta lang. Isa ito sa agad tinulungan ng Alagang Kapatid Foundation, kabilang ng ilan pang bayan sa Albay. Katuwang iba't ibang MVP Group of Companies na mahagi ng mga relief packs, solar lights, hygiene at sleeping kits, pati ng mga galon ng tubig para sa mga apektadong residente.
Cheryl, may mga naitala ring nag-collapse na kalsada at nasirang dike dito sa Ligao City sa Albay. Pero pinaka-pinoproblema talaga ng maraming bayan at lungsod dito sa Bicol ay yung posibleng maubos na supply nila ng petrolyo o krudo. Marami kasing gasolinahan ang nalubog din sa baha at naantala rin naman yung dating ng mga truck na may mga kargang petrolyo matapos mas stranded ng ilang araw dahil sa matinding traffic at pagbaha. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.